Yun. So guys, siya ng pusa. Nanganganak siya. Ay kinakain niya yung inol, pinuputol niya yung inolnan.
Nag-iiri na siya.
Ayan. Yan siya guys.
Nakita ko siyang umiiri kanina, mahal eh.
Mm, ayan.
Ganun nga.
Ayan ang pusa kung paano manganak.
Buti di kanya kinakagat.
Hindi.
Mahal parang tao rin siya pag umiri.
Ay, yung inolnan mahal kaya na pinuputol niya yung pusod.
May lumabas na naman isa ba?
Mm.
Ayan o.
Dalawa na.
Wala pa.
Ay, isa lang.
Mm.
Isa nga yan eh, kanina nga. Ay, baka isa lang anak niyan.
Hindi pa, meron pa yan. Yung pusa kasi pag nanganak matagal.
Ay, ganun.
Mm.
Dugo. Hala, ano yan?
Inulnan, kinaka.
Kinakain niya yung ano yan.
Uy, MJ, ang kulit mo ah!
Ay!
Hala.
Huwag kinakain niya talaga yan.
Pusa!
Pitus!
P- pusa din yan!
Ay. Ay, gagi.
Pusa din siya, oh. May, may kakambal.
Hala!
Naku, wag na lumabas yata yan. Hindi tama sa buwan.
Lumabas?
Mm.
Kinakain talaga yan.
Lumabas na?
Patay.
Kasi yan yung, ay.
Ay.
Pusa rin siya, nak. Ayun na, pusa namin ng anak na.
Hala, bakit ang...
Pitus.
Ayan.
Dalawa ang ulo.
Hmm?
Hala, oo.
Dalawang ulo. Anta.
Kambal.
Saan ulo? Dalawa.
Umiyak siya, oh. Umiyak siya, mahal.
Siyempre, yung isang pusa. Ay, nagdedede na yung isang pi- pusa. Ayan, oh.
Yung isang ano niya, baby patay.
Hmm.
Gawa naman ang aming princess. Ayan.
Kamukha talaga ng tatay yung unang pinanganak niya. Kamukha ng tatay.
Kuya, pusa talaga kuya.
Mm-mm. Pusa nga yung isa.
Siya.
Ayan.
Umiiyak siya, di ba?
Mm-mm.
Mm-mm.
Umiiyak siya. Patay yung isang baby niya.
Nahiya siya. Doon na daw kasabi. Hmm.
Huwag kayo
Uy, may ka.
Uy, isa pa to.
dyan!
Ayan, parang may lalabas.
Lumabas kayo dyan.
Jeng, hilutin mo na ulit parang may lalabas na ulit.
Kasi ano eh, binato-bato nyo kasi yan eh. Kaya yan tuloy yung isa, hindi na lumaki. Ay, dugo.
Kanong damit yan? Wala yan? Nilagay mo talaga yan?
Ah, nilagay ko talaga.
Wawa naman sa princess, yung anak niya isa, oh.
Wait lang. Bon, Peter yung asang anak ng isa. Alam ko nga, ayun oh.
Raban! Halika na. Mag- I-vlog mo to, di ba?
Oo.
Mm.
Ano?
Okay. Ay na, okay na yan.
What's up mga bros? Nga, ulit, ulit, public ang iyong lingkod si Ivan. Oh guys, nanganak na yung puso namin si Princess. Ayun guys.
Ba't umiyak ka?
Ayun guys.
Nagbe-blade-blade kami guys. Ni Joy Joy. Wait lang.
Habang nanganganak si Princess, tanga.
Wait lang. Pa! Diyan muna ah.
Hmm.
Diyan na.
Hala, nanganak din siya ng daga.
Ay, mamaya na kayo.
Ang daga. Huwag may lalabas yan.
Mm, may lalabas pa yan.
Uy, ano binibidyoan mo? Hindi yan.
Yung takip ng remote.
Oh, ito sa princess to. Ibalik mo na sa kutay mo.
Okay, dyan.
Ay, naka-wide pala. Uy, ang tataob, Barbie ah. Huwag daw kayo dyan, nak.
Si kuya kasi, binab...